Carlos Miguel Oñate, ang TUCP spokesperson po at legislative officer, para pag-usapan dito yung 50 pesos na aumento kada araw po ng ating mga daily wage workers. Magandang umaga po, Sir Carlos. Welcome back po sa ASPN.
Ay, magandang umaga din po ulit, Ma'am Ali, Ma'am Patty. No? Salamat po sa oportunidad.
Okay. So, Sir Carlos, ito, good news, bad news, <laughs> deadma.
Ay, ang magandang balita ho na ibabalita po ng TUCP Party List, no? Nirefile po namin yung 200 pesos legislated wage increase kahapon po, no? Unang araw ng 20th Congress. Naniniwala po kami na tuloy po yung laban sa mas malaking aumento po sa Kongreso sapagkat ang makukuha po natin sa regional wage boards, kagaya po nitong 50, ay barya-barya lamang po. At hindi po kami naniniwala na dapat po yung ating mga manggagawa nako-corner po na papipiliin lang 50 kesa na wala. May pag-asa po na nasa Kongreso, yun po yung dagdag sahod na maisabatas.
Okay.
Bukas po ba kayo dun sa, kasi ang nangyari yung 19th Congress, hindi po na-reconcile, no? Yung bersyon ng Senado at bersyon ng mababang kapulungan, mas malaki po yung hinihingi ng
Kongreso.
mga House of Representatives. Bukas po ba kayo na mag-compromise ng hindi masyadong malaki, pero i-compromise natin kahit mas maliit para lamang madagdagan itong legislated wage increase po natin?
Ay precisely po, kaya pinile namin po ito ng unang araw kasi kung matandaan niyo po, nung 19th Congress, naaprubahan po medyo sa dulo na po ng 19th Congress kaya nagkakaubusan na ng oras. Doon naman po sa usapin na kami ay more than willing na makipag-usap po sa Senado para nga magkaroon po sana ng BICAM para kung 100 kanila, 200 yung amin, pag-meet ng middle ground na 150. Banggitin ko lang rin, nung huling araw na rin nung 19th Congress kung saan sinasabi ng Senado i-adapt na lang yung 100 ang TUCP po, no, kasama nung ating mga manggagawa under dun sa National Wage Coalition, nagsabi rin kami na okay na kami sa 100 piso. Ang importante, makapagpasa po tayo ng kauna-unahang legislated wage increase since 1989. Sapagkat wala naman pong regional wage board for the longest time, 36 years na ganito yung sistema po natin, na nakapagbigay ng lalaki sa 100 o lalo na higit pong 200 pesos na dagdag sweldo.
Oo. Oo. So, Sir Carlos, no, since itong 50 pesos po na aumento po ay para dito lang po sa Metro Manila, inaasahan ba natin na yung mga ibang rehiyon ay susunod at kayo ba ay nakikita nyo yung tansya ninyo na pareho rin, 50 rin po ang magiging aumento? Or depende pa rin sa rehiyon? Kakayanin ba ng ibang rehiyon na 50 pesos? Kasi ito 50 pesos, sinabi ng mga employers, medyo masakit, no? Pero at kakayanin. What are your, ano, what do you think about this?
Opo, every year naman po, ano, lagi nauuna yung NCR na magbigay ng wage increase, tapos after nun po sumusunod na yung mga rehiyon.
Aumento.
Yung 50 pesos po, ano, historically, ito po yung pinakamalaki na isang bigayan. Kapag mas malaki po kasi sa 50 pesos ang binibigay ng ating mga regional wage boards, na yan po ang experience ng ating mga ibang regions, ay chinachop-chop pa po yan in tranches. So maaari pong, no, mas maliit po yan kaysa sa 50 pesos na ibinigay na legislated wage increase. Doon naman po doon sa komento ng ating mga kaibigan na employers, no, yan na naman po yung kanilang binabanggit na laging masakit yung dagdag sweldo. Ngunit paano naman po yung ating mga manggagawa? At in fact, yung mga proposals po, especially for a legislated wage increase, we even included provisions not only for exemptions but also to provide them with assistance and incentives para po makatulong sa kanilang pag-comply sa wage increase.
Okay. So yung ano, Carlos, itong 50 pesos po natin, effective na July 18, no? Kung kayo, sabi mo nga, kayo, nag-file kayo ng 200 pesos, eh, tapos sabi mo nga, yung Senado kasi 100 pesos. Eh, every year lang, once a year lang pwede talaga mag-akyat. And are you confident na maipapasa ninyo yung 200 pesos? Kasi sa 19th Congress nyo pa ito pinaglalaban eh. What makes you more confident this time around?
Opo, ang malaki kasing pagbabago po, napakarami naming oras ngayon. Nung pinanukala po kasi yan nung 19th Congress, medyo kalahati na po kasi ng 19th Congress yan na i-file. Ngayon po, no, day 1 po ng 20th Congress ay na-file na po at meron pong rule sa House of Representatives kung ang isang panukala po ay naaprubahan on third reading the previous Congress, ito po ay pwedeng i-fast track. So hindi na po siya kailangan dumaan dun sa taon-taon na committee hearing na dinaanan na po niya noong 19th Congress. So ine-expect po namin, especially ngayon na mas marami po kaming kakampi sa Kongreso, marami rin po mga party list na progressive po ang pinaglalaban, yun po sana, no, ay mag-co-author at sumuporta po dito sa legislated wage increase. At hindi po namin kinakalimutan na both sa Senado at sa House, nung ito po ay pinasa, ni isa po, no, walang negative vote, wala pong nag-no dito sa panukala. So sana po sa 20th Congress mag-follow through po yung ating mga mambabatas upang patunayan po, no, sa publiko na hindi po ito talagang pang-eleksyon lang o papogi lang, kundi ito po talaga yung tunay na advocacy ng Kongreso sapagkat, no, over 90% naman po ng ating mga kabayan sa isang survey ang nagsabing dapat po i-prioritize ng Kongreso yung pagpapataas ng sweldo.
Okay. Yun nga, na.